Tungo tayo sa balita sa lalawigan, dalawang forest fire ang patuloy pa rin na inaapula ng mga bumbero sa Itogon, Benguet. Ayon sa Office of Civil Defense, pahirapan ang operasyon lalo pat nasa mga liblib na lugar ang sunog. Sa nakalipas na buwan, apat na forest fire na ang under control sa probinsya. Labing apat naman ang tuluyang naapula. Dagdag pa ng O C D, posibleng ang mainit na temperatura na dala ng El Niño ang sanhi ng forest fire. Patuloy pang inaalam ang lawak at halaga ng pinsalang iniwan ng mga sunog.
At muli po naman nakaranas po ng blackout ang Panay at Negros Island nitong nagdaang weekend. At ayon po sa N G C P, napansin nilang bumigay ang tatlong units ng planta ng pa- Panay Energy Development Corporation. Ito raw ang dahilan kung bakit nagkaroon ng blackout na nagsimula po noong araw ng Biyernes. Naibalik naman daw po ang supply ng kuryente sa malaking bahagi ng mga apektadong lugar. Nitong Enero lamang ay nakaranas po ng apat na araw na blackout ang isla ng Panay at ng Guimaras. Inaalam po ng N G C P ang dahilan ng shutdown.
Apatnapu't tatlong pasahero ang nasagip mula sa isang bangka na lumubog sa dagat ng Zamboanga City noong Sabado. Papunta sana ng Lanawan Island sa Basilan ang bangka nang lumubog ang mag-aalas siyete po yan ng gabi. Nailigtas naman ang lahat ng sakay, pwera na lang ang anim na buwang gulang na sanggol na isang babae. Aksidente raw nabitawan ng babae ang anak nito habang lumulubog ang bangka. Ayon sa Philippine Coast Guard, posibleng overloaded ang nasabing bangka kaya ito lumubog.
Natagpuan ho naman sa baybayin ng Sanchez Mira sa Cagayan ang mga hinihinalang parte ng eroplano po ng China. May nakitang mga Chinese letters sa isa sa mga debris. Hawak ngayon ng Philippine Marines ang mga bahagi po ng eroplano. I-inspeksyonin daw ito ng Philippine Space Agency. Paalala ng lokal na pamahalaan sa publiko, huwag hahawakan ang mga parte ng eroplano. Posible po daw na kasing may taglay itong radiation.
Nangamatay naman ang nasa isang libong kilo ng tilapia sa isang uh, palaisdaan o sa ilang palaisdaan sa Lake Sebu sa South Cotabato. Kabilang sa mga apektado ang mga may-ari ng mga palaisdaan at fish cages sa lawa. Aanihin na sana mga tilapia noong isang linggo. Dahil sa fish kill, isandaang libong piso ang nalugi sa kanila. Nasayang din ang mahigit isang taon na inilaan para alagaan ang mga nasabing isda. Ayon sa lokal na pamahalaan at B F A R, ang pabago-bagong panahon ang isa sa mga tinitignang sanhi ng pagkamatay ng mga isda. Isinailalim na sa state of calamity noong nakaraang taon ang Lake Sebu dahil sa malawakang fish kill.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.